Magandang tanghali mga kapatid. Ipinapanukala sa Senado na ipagbawal na ang paggamit ng cellphone ng mga estudyante sa elementarya at high school. Marami raw kasing hirap mag-focus sa klase dahil sa mga hawak na gadgets. Kung kayong tatanungin, ano pang dapat gawing hakbang para mas makatutok sa pag-aaral ang mga estudyante? Tara, samahan niyo ako at magtatanong tayo dito.
Kung kinakailangan, itabi mo na yung cellphone, wag mo na kasi yung panahon namin dati sa pag-aaral, wala namang cellphone, nakatutok talaga sa pag-aaral, pumupunta sa library, doon talaga mag-re-research.
Parang yung pinaka may influential na bagay talaga sa pagtutok ng mga bata sa mga parang ganitong mga hobbies, yung social media talaga naghahatak.
Kaya wala po munang pupunta sa atrium sa San Juan City Hall para po sa ating breakfast. Tayo po muna ay magkakaroon ng photo opportunity
Dahil sa panahon natin ngayon, accessible yung information. At yung madalas na ginagamit natin, social media.
with Chief Justice and Mayor Francis Zamora.
Maraming paraan at isa nga itong ginagawa namin yung historical reenactment o sa Tagalog, pagsasadula. Mas maganda nakikita ng mga tao, lalo na ng mga bata, napapanood yung mga pangyayari kaysa kasi marami nang tamad magbasa. Ang gusto nila, nabivisualize nila, nakikita nila.
Libro at iba pang mga lathalain tulad ng mga dyaryo at saka magazine. Through historical reenactment na kung saan ginagawa natin at through sa mga social historical events na sinasagawa tuwing may mga holidays.
District Director ng National Police District, Police Major General Wilson Abueva.
For me, patience and as well as to educate them by entertaining them. Students want to be entertained, and most people are quite well to understand such things if they are entertained.
Susundan po ng mga department heads. After po
Ako ang inyong hani ng bayan, ang tunay at nag-iisang pantanggal umay sa pananghalian.